Ang panibagong paglikha. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Pinalalakas tayo ni Kristo upang maikalat natin ang kanyang kaharian at pinalulubag ang ating kalooban sa pangakong may bagong Herusalem. Ang mga pagbasa ay nakatutok sa paglago ng unang simbahan at sa utos ni Hesus na mag-ibigan ang isa't isa. Binibigyang diin dito ang kahalagahan ng pananampalataya, komunidad at ang pangako ng bagong langit at bagong lupa. Sa Gawa ng mga Apostol, binisita nina Pablo at Bernabe ang iba't ibang lungsod upang mangaral at palakasin ang loob ng mga alagad na magpakatatag sa pananampalataya. Nagtalaga sila ng mga pinuno ng simbahan at ipinagkatiwala ang mga ito sa Panginoon. Sa kanilang pagbabalik sa Antioquia, ibinahagi nila ang tagumpay ng kanilang misyon, ang pagbubukas ng Diyos ng pintuan ng pananampalataya para sa mga Hentil. Ipinapakita sa Salmo 144 na ang awa at habag ng Panginoon ay sumasaklaw sa lahat. Panginoon kong Hari, pupurihin kita magpakailanman. Ang iyong kaharian ay walang hanggan. Sa ikalawang pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag, inilarawan ni Juan ang isang bagong langit at isang bagong lupa, sapagkat ang dati ay wala na. Nakita niya ang bagong Herusalem at narinig ang tinig ng Diyos na nagsasabi, "Ngayon, ginagawa kong bago ang lahat ng bagay." Sa Ebanghelyo ni San Juan, isinalaysay ang kaluwalhatian ni Jesus na kaugnay ng kaluwalhatian ng Diyos. Pagkatapos nito, ibinigay ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang bagong utos: Mag-ibigan kayo, gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Sa ganitong paraan, makikilala ng lahat na kayo ay aking mga alagad. Pagninilay. Ang pag-asa ay isang kaloob at isang tungkulin para sa bawat Kristiyano. Ito ay isang kaloob sapagkat ang Diyos mismo ang nagbibigay nito sa atin. Ang umasa ay ang maghintay sa isang bagay na naipagkaloob na. Ang kaligtasan sa walang hanggan at walang kapantay na pag-ibig ng Diyos.
Ang umasa kung gayon ay ang tanggapin ang kaloob na ito na araw-araw ay iniaalay sa atin ng Diyos. Ang umasa ay ang namnamin ang hiwaga ng pagiging minamahal, hinahanap at hinahangad ng isang Diyos na hindi nanatili sa kanyang saradong kalangitan, kundi naging laman at dugo upang makibahagi sa ating kalagayan. Ang lugar na itinakda ng Kristiyanong pag-asa para sa atin ay ang makitid na landas, ang hangganan kung saan ang ating bokasyon ay nananawagan na tayo'y pumili bawat araw at bawat oras na maging tapat sa katapatan ng Diyos sa atin. Manalangin tayo. Gumawa tayo ng isang konkretong hakbang bago matulog. Balikan natin ang lahat ng kaganapan at mga nakasama ngayong araw upang hanapin ang tanda ng pag-asa sa araw na lumipas, isang di inaasahang ngiti, isang mabuting gawa, isang kilos ng pagtulong. Manalangin tayo para sa pagkakaroon ng pagkamangha ng mga bata upang harapin ang mundo, upang makita at pahalagahan ito, upang makilala ang pag-asa at humanga sa kabutihan. At tayo naway maging liwanag ng bago at mabuti para sa ating kapwa. Ipanalangin natin na sa pamamagitan ng paggawa, makamtan ng bawat isa ang kaganapan, mapanatili ang dangal ng bawat pamilya, at higit pang mahubog ang makataong lipunan. Amang makapangyarihan, idinadalangin namin ang kaluluwa ni Papa Francisco. Tanggapin mo siya ngayon sa liwanag ng iyong presensya. Ipagkaloob mo nawa sa kanya ang kapahingahang walang hanggan at buhay na walang hanggan sa kaluwalhatian ng pagkabuhay na muli. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo sa pagkakaisa ng Espiritu Santo, Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen.